Bale po, kumusta na po kayong lahat? Tara po, yan. Bali, panibagong araw, panibagong episode po. Ayan, bali sa episode na ito, uh, maglilinis po tayo ng pesteng kito dun sa labak ng ating palayan. Opo, yan. Bali ngayon po, may mga kapakipakinabang pa rin po tayo magagawa kahit pupunta tayo dun sa malayo. Oh, yun. Oh. Bali dun po tayo pupunta sa kaduluhan, doon sa tapat ng mga niyog. Siguro po mga kalahating kilometro yung ating pupuntahan. Yung lakad po natin doon, kumbaga para mas may mas kapaki-pakinabang, tayo po ay magdadala na ng pananim na saging na senyorita na itatanim po natin doon sa malalapad na pilapil doon na wala namang tanim. Ano po? Ayun, tara po, sama-sama po tayo. Bago po tayo lumusong doon ay tayo kukuha na ng suwi po ba? Ayun, oh. Yan po yung mga suwi ng saging na ating kukuhain. Sayang po yung pagkakataon ba? Pagka tayo lumusong doon ng... Kasi ilang araw na ho tayo doon nag-uubra. Sayang yun. Yo. Mm. Ganda ng ano niya, oh. Ganda ng katawan. Kahit po medyo bawasan natin dito para hindi mabigat. Bawasan na rin po natin ng kaunting dahon para hindi po naman matumba pagka ating itinusok. Bali ito po yung isa, oh. Mga dalawang piraso po ang ating kukuhain. Yung pili lang ho tayo. Tayo na may malaya makapili ng ating mga binhi po. At nasa atin yung maraming binhi po. Yan, oh. Itong isang ito, mas mukhang mas naakala ho nating matikas. Yung part na yan.
Yan po, mas malaking pabor yung mababawasan naman ng suwi. Mas lalo pong gaganda yung ating halaman. Ito po ay tayo may kanya-kanya uling pamamaraan ng pagtatanim po ba? Bakit po ba mas madalas natin sinasabi yan? Ano po? Kasi ho, kagaya ko, iba yung paraan namin. Kayo ho, bilang manonood, siguro kung hindi man po kayo maka-experience sa magtanim ng personal, uh, nakita nyo sa inyong magulang, nakita nyo sa inyong kapitbahay, nakita nyo sa inyong kaibigan, ay iba yung proseso ng ginagawa nila, ano po. Kaya ho, pagdating na tayo nanood na, ah, uh, bali, andyan na yung nag-comment kayo na ba't ganyan yung ginawa mo, hindi ganyan yung ginawa namin. Kaya ho, sa part na to may iba't iba tayong paraan. Ano po, yan po ang pinaka mas maganda po ba? Di siguro kung yung ginagawa ninyo ay iba, mas madali nyo maunawaan na ay oo nga, ganun siguro talaga yung kanila, kaya mas yun ang kanilang ginagawa. Opo, kasi ho, sa isang part po naman ng pagtatanim, hindi ho gagawin natin yung mali na ikapapangit ng ating gawain po ba? Opo. Yan po ang tatandaan natin. Lahat ng ginawa natin, gusto natin lahat maging perfect, pero hindi man natin ma-perfect. Basta yung maibigay natin yung kaya natin. Aho. Para po mas makadetalyado po ba? Detalye. Yun, tara po, tayo po paibaba na. Nasaan na yung ating saging? Ayan. Ano naman nakita mo, Chuchu? Tara po, sama-sama po tayo. Paano ka nakita ng aso? Tayo kinakabahan ay pagkagay ang nagbibinatok na yung ating aso ay. Minsan no, ay meron sila diyang kakaibang ano. Hindi ho naman magiging ahas kasi tanglad. Ano yun? Ito pa po yung isa. Oh.
Bala yan po, tayo po diretso na doon sa bandang ibaba po. Oh. Nakakatuwa po magtanim, lalo na ho pag yung nagbunga na, naglaman na. Oh. Ay, talagang sasabihin ko sa inyo, mapapawaw kayo pag yung harvest time na. Yan, kagaya po niyan, no. Napablog na rin po naman yan. Oh. Ayan, napablog po yan pagtatanim natin. Yan po pa isa-isang puno lang ngayon, napakarami na, oh. Ayan, tama-tama po pati at nakasama sa atin yung napakagarang panahon. Oh. Ayan po, bali yun nga po, yung tayo may kanya-kanyang paraan. Kumbaga kayo po na may nagkukumin sa akin, minsan ina-apply din natin, opo. Yung inyong mga ano, para masubukan din po ba natin? Aho. Yan. Ganun lang po. Yeah, ay kumbaga tayo ay yung bali ang may ibahagi ko lang po pati sa inyo. Ganito, paulit-ulit, tanim, harvest, ani, punta doon sa ibaba, punta sa labak, update doon. Gawa ho ng ariho ang buhay na araw-araw natin ay. Yan, katulad po nito, hindi na po natin na ipakita sa inyo yan nung naitanim. Yan pong maliliit na ganyan, malaking ano din po yan, pagka nagbungahan. Oh. Yeah. Oh. Sa araw-araw na ginawa. Lakad, chuchu, dali. Maabala ka ta. Lakas nga na irrigation, ah. Yun po yung ating tatarbahuhin, no? Sa bandang dulo. Oh, tapos ari yung ating punla na pangtanim po naman ari doon. Ito po napakarami ng sobra. Siguro mga dalawa o dalawat kalahati lang. Ay parang yan po nasa dose. Sampung plat pa po ang matitira dyan pala. Yan po yung ating ipapahingi na kung kayo malapit din sa amin. Oh, yeah. Ayan ay libre na pati yan. Oh. Pipili lang po tayo doon ng lugar na malapad-lapad na pwede po nating space na taniman. Yeah, manghahabol na naman kayo ng manok ha. Ah. Natututo pong manghabol ay tayo pagka pagka ho nakakapangain yan, makakapagbayad tayo. Mm. Mm, ay lakad dali. Saan ka natin ito maitanim? Doon na po sa bandang dulo.
Kasi napakalalapad na dito ng space. Oh. Maganda kung makatanim tayo dito. Oh. Hayo! Shh! Hayo! Itim! Wala yung aso aray. Itim! Shh! Hayo! Hayo! Chu! Oh, oh, oh! Chu! Shh! Chu! Lagi na lang perming manghahamit ng aso aray. Anang manok. Hayo! Oh. Ba? Yan ang ako iniiwasan ko eh. Kapanghabol sila. Mm-hmm. Oh, dali na. Dito, dito. Itim! Psst. Oh. Itim! Nako. Hindi ko na kayo sasama pag kinanghabol. Yan po yung ating lilinisan, no? Kabilang side. Bali dito na po tayo magtatanim, oh. Ito, napakalapad ng space. Oh. Simple lang po ito. Kita ga. Bali nasubukan na rin po natin magtanim sa mga gilid ng palayan ito. Yan, no? Isa. Yari na po ang isa, oh. Doon po naman tayo sa bandang una-una pa doon. Yan, dyan po. Malalapad po kasi ang space nung ano, ay sayang naman. Oh. Tapos mas madalas pa tayo magbisita dito. Di pagka tayo ilulusong, may maano na tayo diyan.
Ito po ang kapaki-pakinabang po ba? Halip na tayo pumunta dito walang dala. Oh. Ay di yun. Meron na ngayon. Ngayon lang po naman tayo mahirapang magbuhat pa pa rito. Pero pagka po yan ay nagkaroon na ng maraming suwi, ay naku. Paipod-ipod na lang tayo ang ating gagawain. Yan, ganyan lang po kasimple itanim ito. Lilinisan din po naman natin yung part na yan. Oh. Lilinisan din lagi natin. Yan, dalawa na po. Bali, abangan po ninyo yung mga update po natin sa ganitong pagtatanim. Oh. Gawa ho na minsan, yung binabalikan ko yung mga video ko. Oh, minsan po ba? Sabi ko, ah, ito pala ganitong buwan ah. Napakabilis pala niyan lumaki. Opo, kitang-kita talaga yung improvement. Oh, kitang-kita. Ayun, tayo po dito naman. Tayo magtatanggal-tanggal uli ng mga pisteng kitong yan. Bali, dapat po ganito kalinis. Oh. Yan, oh. Ito po naman ganito pagka pinaanod, lutang. Oh. Yan ang kaanuhan po naman. Mas mapapabilis natin yung pag ano niya, paglinis. Oh. Yan lang po ang gagawin natin. Eh. Yung papuntahin sa may agos ng tubig. Mamaya po yan pupunta na yan doon sa bandang papatakan. Oh.
Dagdag trabaho po talaga ito. Mas matagal pa pong mag-alis ng peste kaysa sa tumanim. Oh. Oh. Ganyan po kung ikukumpara at saka yung maglinis ng pilapilan. Mas matagal pa po. Yan, tayo na po yan lumalakad. No? Kapal pa po ng timbon, no? Dagdag gastos po ito sa magsasaka. Yun na po yung ating saging, o dalawa. Bala yan po, tayo po ay napasarap na ng obra. Oh, ng obra. Ayan, tayo po ay pauwi na. Oh. Ang oras po ay five twenty. Yan. Ito po ang kumbaga time na Mapagod at magutom na po, opo, yung part na to. Pero tayo po naman ay ano, kumbaga may nilaga doong ano, kamote. Nalibang ho tayo ay gawa ho ng tinapos na natin yung kabilang side. Baka ho kasi iiwanan ko pa ay baka umanod uli sa gitna. Oh. Kaya sabi ko tinapos ko na po ang part na rin. Oh, para hindi na mabalikan ng aanod na kito. Bale yan po. Salamat po sa inyong pagsama. Marami pa rin naman po tayo nagawa. Yung nakapagtanim tayo ng dalawang punong saging. Oh. Para po kahit pa paano, wala man tayo doon sa ibang pananim natin doon, meron pa rin tayo na itanim. Yan. Salamat po uli sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Yan, medyo may ambon pa po. Hindi na makita ating kubo yun, no? Ayun, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.